So yun guys, no, dumating na yung order natin from Amazon. Saan mo nakasulat yung Amazon dito? Walang nakasulat, pero sa Amazon natin to in order guys.
Welcome to my channel, JBLMechanic.
So yun guys, no, dumating na yung order natin from Amazon. Saan mo nakasulat yung Amazon dito? Walang nakasulat, pero sa Amazon natin to in order guys. So buksan na natin to. Yay! So yun! Dumating na yung in-order nating razor guys. So tabi muna natin yan. Ito, tingnan natin yung razor natin kung maganda to. Yun no? Uy, nalaglag yung ano natin. Ayan. So ganito siya guys. Ayan ang itsura niya. So ito yung razor natin. Uy! Kailangan pa i-charge guys. So saan yung clipper? May hair clipper to, alam ko eh. Ayun! Ayan yung mga bala niya guys. So ito yung suklay. Suklay. Hair clipper. So gunting. Ayun guys. May bago na naman tayong razor.
Parang bibili din ako niyan, pre. Ganda eh.
Ganda niyan guys oh. Okay.